Ano? Merong gustong pumatay kay Carlos? Teka, paano naman mangyayari yun? Di ba merong pulis na nakabantay dun sa kwarto niya?
Eh, hindi ko rin maipaliwanag eh.
Salamat.
Pero nakita ko yung blood test result ni Carlos. Eh, mataas nga yung insulin level niya.
Eh, sino naman ang gagawa nun?
Lynette, syempre, yung may galit lang naman kay Doc Carlos ang gagawa nun, no?
Ah, excuse me. Makikisabat lang ho. Eh, di ba? Yung pamilya niyo lang naman ang galit kay Doc Carlos.
Eh, anong gusto mong tumbukin? Sa palagay mo ba, magagawa ng kaibigan ko yon?
Uy, wala naman akong sinabi. Napaka-defensive mo naman.
Hindi eh. Yung tono mo kasi parang pinagbibintangan mo na talaga yung kaibigan ko na ang gumawa nun kay Doc Carlos eh.
Aba, teka. Ang sabi ko, di ba pamilya niyo lang naman ang may galit kay Doc Carlos? Wala akong binanggit na pangalan. Ay nako, bibili sana ako kaya lang parang wag na lang. Excuse me.
Huwag ka na talaga bibili-bili dito! Alam mo kung sino ka, ha?
Diyosa! Diyosa!
Laki-laki ng mata mo!
Diyosa! Huwag mo nang patulan. Ano ka ba?
Diyosa, huwag mo na patulan. Isipin na lang niya kung anong gusto niya isipin. Alam naman natin na hindi kayang gawin ni Lynette yan. Kahit sino man sa pamilya natin.
Insulin? Bakit po may insulin sa dugo niya?
Eh, yun ang sabi ni Zoe. Ngayon ko rin lang naman nalaman. Ang hinala niya, baka meron taong gustong gumawa ng masama sa daddy mo na baka patayin si Carlos. Alam mo, dapat siguro nating malaman kung sino-sino yung mga nakapasok sa kwarto ng daddy mo.
Actually, kami po ni Annalyn yung nandun. Dumalaw po kami kay Dad a few hours bago siya nag-code blue.
Kayo ni Annalyn. Pero siguro naman magkasama kayo the whole time sa kwarto ng daddy mo.
Well, lumabas po ako saglit at may tinawagan ako sa phone at naiwan ko ho siya.
What? Iniwan mong mag-isa si Annalyn sa kwarto ng daddy mo?
Opo. Is there something wrong? Actually, kami po ni Annalyn yung nandun. Dumalaw po kami kay Dad a few hours bago siya nag-code blue.
Kayo ni Annalyn. Pero siguro naman magkasama kayo the whole time sa kwarto ng daddy mo.
Well, lumabas po ako saglit at may tinawagan ako sa phone at naiwan ko ho siya.
What? Iniwan mong mag-isa si Annalyn sa kwarto ng daddy mo?
Opo. Is there something wrong?
Matalino si Harry. Alam kong nakuha niya na gusto kong pagbintangan si Annalyn na siyang gumawa ng masama kay Carlos.
Tapatin mo nga ako.
What's wrong, Zoe?
May ginawa ka bang masama kay Doc Carlos?
Ako? Are you accusing me? Ako talaga?
Just answer my damn question!
Wala akong kinalaman dyan.
Then who? Sino nag-inject sa kanya ng insulin?
Insulin? Zoe, wala akong alam tungkol sa mga ganyan. Siguro somebody with some medical knowledge, a medical practitioner or a nurse or a doctor. Someone who wants to see him dead.